Good morning, mga idol ka-farmers. For this video, just for sharing lang dahil spray time na ating sitaw ngayon at maraming nagtatanong kung ano-ano ba ang ginagamit natin, pataba or mga pang-spray sa ating sitaw. Bakit daw marami ang bunga? O, ngayon mga idol ka-farmers, dahil mag-spray kami ngayon, share ko lang sa inyo mga ka-farmers, ang ginagamit natin ngayon ay si Biotonic. 100 ml per drum mga ka-farmers. Sa isang drum, 100 ml. So ngayon mga ka-farmers, solo mo lang natin muna nga solo muna natin ngayon si Biotonic. Wala munang sahog. So sa susunod, abangan nyo na lang kung ano na naman ang gagamitin natin mga idol ka-farmers. So ito ang sukatan natin sa 100 ml po ito. Ganito kalaki, pero hindi puno, hanggang dito lang mga idol ka-farmers, oh. Hanggang dito sa may balikat niya, parang balikat niya. So yan mga ka-farmers, sana ay nakapag-share tayo sa ating ginagamit ngayon. Mag-spray na kami.